May bisita ako. Oh, tingnan nyo. Nagulat ako kasi oh, may ahas dito. <laughs> Kulay green. Hala. Yan. Kita nyo po, oh. Yan, oh. Yan. Gumapang na siya sa orchids ko. Yan. Patay. Ayan na, oh. Ang haba pala nito. Tatakot naman akong lumapit. <laughs> Hala. May bisita si Inday. Yan, may bisita si Inday. Hindi lang, hindi ko lang malapitan. Natatakot din naman ako, no? Tingnan nyo naman, oo. Wala. Phone lang naman tong gamit ko, kaya, oh. Wala, tingnan mo yung dila niya, oh. Ito yata yung maliit pa na, ano din, pumunta dito. Hala. Ang haba niya. Dandahan siyang pataas, oh. Huwag lang siyang lumapit sa akin. Natatakot ako. Diyan ka lang. Huwag kang lumapit sa akin. Bisita ko. Yan na. Saan kaya ito pupunta? <laughs> Ala, Diyos ko po. Ang haba niya. <laughs> Nasa orchids ko pa naman siya, oo. Hala. Pabayaan lang natin kasi umaalis lang naman din yan. Yan siya, oh. Mahaba pala talaga siya. Sa personal, ang kintab-kintab niya sa personal. Ewan ko sa camera. Kasi ano lang to eh. Phone lang to. Kintab-kintab ng kulay niya. Parang, oh, tingnan niyo po. Haba niya pala, oh. Yay, takot naman ako. Hala, may papalapit na pusa. Ayan, oh. Ang pusa. Ako. Inimi pa naman sila ng pusa.
Yan. Yan oh. Tingnan niyo po. Ilang minutes na po siya dyan. Yan. Hello. Kakatakot, di ba? Pero hindi naman sila nananakit pag hindi nyo rin naman sila sinasaktan. Umaalis lang din naman sila. Yan oh. Yung ulo niya <laughs> nasa kabila na. Ayun. Ayun na siya oh. Gumagapang siya papunta doon oh. Ayan. Haba niya. Kukunin ko kasi kas yung sinampay ko dyan. Ayan oh, kita niyo po. Kukunin ko sana. Kaso pag punta ko dito, ala, nakita ko naman yung ahas na yan. Hindi ko po naman malapitan, no? Natatakot din naman ako. Yan oh, ang haba niya. Payat siya pero ang haba. Haba niya oh. Saan kaya papunta pa siya? Saan kaya? Puno ng rambutan yan eh. Baka dyan siya pupunta. Ang likot pa naman ng kamay ko. Yan oh. Ang galing. <laughs> Hala, ang galing. <laughs> Ba, dahan-dahan pala sila oh. Dahan-dahan. Yan, yung sampayan ko dyan siguro siya, ah, ano. Yan, malapit na siya sa sampayan namin. Ayan, gumapang siya. Papunta na sa rambutan namin. Ayun oh. Yun oh, kita niyo po. Ala. Ala, nasa rambutan na namin.